Yun kasi yung negosyo namin eh. Tapos, naku, pinadala niya sa akin to. Tingnan mo.
Oh! Laki pera niya na!
Oo, 3 million.
3 million!
Huwag kang maingay. Kaya nga ako natatakot doon sa mama eh. Ang sabi niya kasi sa akin, may kakilala daw siya na mapagbebentahan ng truck. Eh tapos gusto niya, sumama kagad ako sa kanya. Ayoko no.
Eh, buti na lang, di ka sumama. Malamang lolokohin ka lang nun.
Oo nga eh. Ang mahirap pa, eh wala akong kakilala dito. Ako nga pala si Rose.
Ako si Maria.
Maria, madalas ka ba dito?
Oo.
Alam mo ba kung nasaan yung food court?
Oo, dun yun oh, sa taas. Bakit?
Eh, kasi may kausap na talaga yung tatay ko. Ang sabi niya sa akin, doon kami sa food court makikita. Maria, pwede bang iwanan ko muna sa itong bag?
Oh, bakit?
Eh, kasi ayoko nang dalhin eh. Mamaya balikan pa ako nung mamang yun, no? Ayoko nga. Ikaw, mukhang mapagkakatiwalaan ka naman, di ba? At saka para bang hindi obra sa yung mga manloloko. Ano, babalikan kita kagad. Okay lang ba?
Oh, sige, okay lang.
Sige na. Hawakan mo muna.
Bahala dito.
Oo, naku, ingatan mo yan, ha?
Oo naman.
O, ingatan mo, ha?
Oo, nakalock na ba to?
Naku, sandali lang.
Bakit?
Kailangan ko palang mag-down doon sa truck. Eh, hindi ko na mahanap yung susi ng bag eh. Pwede bang pahiramin mo muna ako? Magkano ba pera mo dyan? Opo.
Teka lang, sandali ah. Wait ah.
Bakit?
Sandali lang.
Sana nga, tulong kita. Oh? Diyos ko.
Oh, ayan na.
Ha?
Kumuha ka na.
Ha? Eh... Diyos ko. Sandali lang, Ay, naku, hindi!
Gusto mo tulungan na kita?
Naku, ako na lang. Eh, paano ba to? Eh, nakaayos na kasi yung mga pera sa bag. Ayoko na sanang magulo-gulo pa eh. Baka naman pwede mo akong pahiramin. Magkano ba yung pera mo dyan?
Ay, wala akong dala eh.
Marami.
Pero may ano, 30,000 ako sa ATM.
Talaga?
Oo.
Naku, baka pwede namang withdrawin mo muna. Tapos yun na lang ang hihiramin ko.
O sige, halika na. Doon lang yung sa second floor.
Ha?
Yung ATM ah.
Dito na lang ako. Tawagan mo na lang ako pag okay na.
Naku, sira yung cellphone ko eh. Walang outgoing. Kaya nga ako nandito kasi bibili ako ng bago.
O, edi bumili ka muna.
Eh, wala pa nga ako pera. Wi-withdrawin ko pa nga lang.
Diyos ko, grabe naman to. Eh, pahiramin muna kita. Gusto mo? Eh, magkano ba yung cellphone na bibilhin mo?
15,000.
My God, 15,000?
Oo, iPhone kaya yun.
Okay ka lang? Dali nga.
15,000 ah.
Grabe naman to.
Oo, tawagan mo ako, ha?
Eh, paano nga kita tatawagan? Wala nga akong outgoing.
Ha? Diyos ko, edi gamitin mo yung bago.
Hindi pa pwede yun. Bago pa yung SIM card. Tsaka baka mamaya pa yung ma-activate.
Diyos ko, paano naman tayo magtatawagan yan? To?
O sige, ganito na lang. O, sa'yo muna to.
Oo.
May incoming yan.
Tapos?
Tapos, pera muna ako ng cellphone mo. Okay?
O sige na, sige na nga. Diyos ko, basta pag nakuha mo na yung pera, tawagan mo ako kagad, ha? Siguro naman alam mo yung number ng telepono mo.
Oo naman, grabe ka naman. Ano kala mo sa akin? Tatanga-tanga. Kakilala na.
Oo.
Ano?
Ibig sabihin, sige na, mag-withdraw ka na. Dali!
Sige na. O, gusto mo dalhin ko yung bag mo?
Ayoko, wag na. Ako na lang hahawak nito, no? Bilisan mo, mag-withdraw ka na. Hintayin kita dito.
O, ingat ka dyan. Baka mamaya maloko ka na naman dito, ha? Ikaw, ingat ka, ha?
Wow, ah. Maka-advise, ha? Ano ba itong hirap kausap? Diyos ko.
O ano? Ang tagal-tagal mo naman.
Eh paano? Ang hirap-hirap kausap ng babaeng yon. Ang tanga-tanga!
Eh, magkano nakuha mo?
30,000. Pero wini-withdraw pa niya eh.
Baka hindi mabalik yun, ha?
Babalik yun. Naiwan niya yung cellphone niya eh. Hmm? Ay, bakit po? Saglit!
Ayan po, sir. Yan po yung si Rose. Yan po yung kumuha ng pera ko. Saka yung kasama niyang lalaki.
Ha? Anong pera?